Hello guys, magandang hapon po sa lahat at salamat sa isang pagkakataon na naipagkaloob po sa atin. At once again guys, this is your small content creator, Joaquin Vlogs. At guys, muna po sana ipakita sa inyo guys kung paano po ngayon ang sitwasyon po dito sa may San Nicolas the Second, Betis, Guagua, Pampanga. So, kibali ganito po siya guys, ang atin pong matutunghayan. Ganyan po siya guys, kalaki ang tubig na atin pong maharap kapag tayo po ay gusto po natin gusto na lumipat po sa kabila. Ito pong area na yan guys ay isang San Nicolas the Second, Betis, Guagua, Pampanga, papunta po Kibali yan, doon sa may looban po, doon sa may chapel. At naging aware na po tayo guys na sa ganoon naman ay magkaroon po ng karagdagan pong kaalaman yung pong mga taga sa atin dito, sa mga netizens po na kasalukuyan po nakatira dito sa San Nicolas the Second, Betis, Guagua, Pampanga. Ganyan po ang sitwasyon guys. Okay. Sa madaling salita, at ang ibig ko lang po sabihin guys na hindi po tayo basta-basta na maka ano po dito, na makalipat po sa kabila kung gagamit po tayo ng ating mga sasakyan guys, especially po sa mga three wheels vehicles na po kasi medyo may kalaliman po to at pwedeng magdulot po ito ng hindi po kagandahang kondisyon ng ating mga sasakyan, lalo na po sa mga tricycle dahil malalim po siya at nakasiguro po tayo guys na medyo lulubog po ang kanyang buong makina. At sa ganun po sitwasyon guys, medyo ingat lang po tayo at huwag niyo po sanang ipilit na ilulusob po ang ating masakyan sa ating pangkabuhayan. Sa ganun guys, hindi po tayo masisira or mawalan po ng araw-araw pong income. So ganyan po ang kondisyon guys. Mula po dito sa kinakatayuan guys, eh, hanggang doon po sa paikot po Kibali, hanggang doon sa may covered court po mismo ng San Nicolas guys. Kaya hanggang sa ngayon guys, medyo may kalakihan pa rin po ang tubig. Isang bagay na dapat po nating maiwasan. Maging sa pagpaikot po kay papunta po kay Dambulet, kung naging familiar po sa inyo, Kibali diretso po ng school na po ng Betis guys. Eh, ganoon pa rin guys. At tutusin, medyo mas may kalakihan po nga po yung tubig po doon. Dala nga po sa patuloy-tuloy pong pag-ulan at may kasabay pa pong high tide. Kaya po ang tubig ay wala pong hinto sa pagtaas. Nang sa ganun, eh, isang napakalaking hadlang sa ating pong pang-araw-araw na pong buhay. At hanggang dito lang guys, huwag niyo po sanang kalimutan mag-like and share. And this is Joaquin Vlogs. Thanks for watching. Bye-bye.